Mukhang busy-busy po kayo ah. Tulungan na po namin kayo.
Okay lang, kaya ko na to.
Wala naman po kaming ginagawa eh.
O sige, bahala na kayo kung ano maitutulong nyo.
Kapitana?
Oh.
Ayos na ba lahat?
Oh, ayos na, Konsehal.
Ready?
Ayos na.
Thank you very much. O sige mga kasama, magsikain na tayong lahat habang may init-init pa. Halina kayo!
Tay, si Kapitana Lambing po ng Barangay Mariposa.
Kumusta?
Kapitana.
Nagustuhan niyo ba yung handa?
Ayos naman, kaya lang yung adobo maalat eh.
Oo nga ho, sobrang alat, kaya hindi ho namin nagalaw eh. <laughs>
Ah, ganun ba? Mukhang kayo lang ang naalatan ah. Hayaan mo sa susunod lalagyan ko ng isang sakong asukal.
Galit yata.
Tay naman, wala naman kayong kadiplo-diplomasya eh. Siya nag-cater ng mga pagkain na yan, tapos pipintasan niyo.
Hindi ko naman alam na siya nagluto niyan eh. At saka nagsasabi lang naman ako ng totoo ah. Talagang maalat eh.
Siyempre, napahiya yung tao.
Sabihin mo, masarap yung pansit.
Talagang chairman Cayabyab na yan. Paano naging chairman? Antipatiko. Ano kahirap magluto.
Bakit, Lambing?
Wala po siyang.
O sige, mabuti pa ituloy mo na yan. Ayusin mo na yung cake at magdi-dessert na, ha? Okay?
Okay, Chang. Naku, pag nagkataon, hmm, makikita niya.
Ah, Kapitana.
Ah.
<laughs> Marami akong nakain eh. Talaga palang masarap kang magluto.
<laughs>
Totoo yun. Nagulat nga si Chairman Godo eh. Nang malaman niya ikaw nagluto eh.
Mabuti naman nagustuhan niyo. Merong iba dyan, nakakain na at lahat. Pinintasan pa ang luto kong adobo. Maalat daw.
Sino may sabi nun?
Si Chairman Cayabyab.
Kailan ba talaga, Seni?
Tigilan mo nga ako, Julian.
Sige na, Seni, sandali lang. Mamaya ka pumasok. Bigyan mo muna ako ng isang mangga. Magro-ronda kasi ako eh.
Utang na loob naman, Julian. Mahina na nga ang benta ko, bubusiti mo na naman ako.
Ito naman, para kang hindi babayaran. Eh. Malapit na ako magkaroon ng pera.
Ligaw ng ligaw, puro naman utang.
Seni, mamaya ka na pumasok. Sandali lang.
Julian, huwag mo nang bulabugin si Seni. Magsasara na nga yung tao eh.
Chairman, kalat na kalat na sa buong barangay natin ang paghamon sa'yo ni Masong Pader.
Ah. Kung pansinin yun, puro hangin lang yun.
Kapitana!
Bakit?
May magnanakaw sa eskinita!
Ha? Puntahan natin!
Tama na yan! Dalhin niyo na yan!
Hoy! Ano ba kaguluhan to?
Lambing!
Huwag kang makialam.
Uh, kasi Kapitana, itong dalawang magnanakaw na ito, madalas kaming looban doon sa may amin.
Sa inyo, bakit kayo nandito?
Eh mangyari ho, Kapitana, dito sila tumakbo, natural lang, dito namin sila habulin.
What are you looking at?
Lambing?
Huwag kang makialam, kuya.
Ay,
There seems to be some problem here.
Uh, ano ba ang problema, Kapitana?
This is Barangay Mariposa, and as you know, I am the chairperson here, right?
Uh, right!
Alam naman ho namin yun.
Then you should also know that because the suspect was found here in my jurisdiction, he is under my custody, right? right.
Right, Again.
Uh, huwag kayong mag-alala, Kapitana. Itong dalawang ito, dadalhin namin sa presinto.
No, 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 no. He's under my jurisdiction. Therefore, ako magpapadala doon sa presinto. Right?
Again?
Right.
Uh,
Anong tinatawa-tawa niyo dyan?
Ay,
Huwag ka na makialam. O mga tanod, dalhin yan sa presinto.
Uh, Kapitana, tutuloy na kami.
Right!
<laughs> Sige.
Kuya, ano ka ba? Kanina ka ba kalabit ng kalabit? Ano ba problema?
Eh, pambihira ka naman eh. Tignan mo nga mukha mo. Ang ulo mo, puro-puro nunoy. Nakakahiya sa mga tao ah. Tignan mo. O ano?
Hindi naman.
Good evening.
Maupo kayo. Napasyal kayo. May kailangan ba kayo?
Eh, wala naman.
Anong wala?
Wala.
Anong?
Eh, meron.
Meron.
Ah, meron.
<laughs> Meron nga pala.
Ano yun?
Ang tungkol dito sa barangay niyo.
Eh, maganda sana kung meron tayong mga joint projects dito sa barangay.
Maganda nga yun.
Nabalitaan kasi namin ang project niyo dito sa Mariposa.
Talaga po? Alin yun?
Ah, yung pagpapayos at pagpapaganda ng paligid.
Ah.
Ginaya namin.
Talaga?
Epektibo talaga. Hindi lang naging malinis ang paligid, pati ang mga magnanakaw, nahirapan pa pumasok.
Oo.
Okay nga talaga, hindi ba?
Mabuti naman. I'm glad to hear na napapakinabangan yung project ko.
<laughs> Di tulad na nangyayari na kung misan, mismong opisyal ng barangay ang naninira sa kapwa niya opisyal.
Anong ibig niyo sabihin?
Eh, may narinig kasi kami na usap-usapan na nabanggit ang pangalan mo.
Paano?
Paano nga ba yun?
Ang sabi eh, kabago-bago mo lang daw na kapitana eh. Masyado ka raw na masalita. May pa-English-English ka pa raw. Eh, nag-aral ka daw ng abogasya kasi.
Sino may sabi?
Chairman.
Sino may sabi?
Sa tingin ko, naiinggit lang sa'yo.
Sino nga may sabi?
Ang mabuti pa, huwag mo nang malaman.
Gusto kong malaman.
Eh, si Cayabyab daw, ang chairman ng Pitong Gatang.
Sinabi niya yon?
Y- yun ang usap-usapan.
Walang hiyang yon?
Nakuha pa niya sabihin at pinamamalita na may gusto ka raw sa kanya.
Ano? Ang tapang talaga ng apog niya!
Relax ka lang, Kapitana. Talagang ganyan ang public official. Maraming nainggit.
At hindi lang yan. Pag lumalabas ka raw sa kalye, may baterya ang buhok mo na may paikot-ikot na parang kuryente. At ang mukha mo, parang panis na isimada na nasubsob sa isang katerbang asukal.
Oh, oh, oh. Ubus ka ngayon.
Kasi huwag initira mo eh.
Oh. Si Kapitana, magandang araw.
Maganda nga.
Pare, sundan natin.
Ba, Kapitana, napasugod kayo.
Saan dito ang bahay ni Chairman Berting Cayabyab?
Ah, si Chairman Berting. Doon sa pangatlong pito, sa taas.
Pangatlo? Taas?
Oo. Ba, mukhang galit na galit na, umuusok ang ilong.
Chairman Cayabyab!
Aba, si Kapitana yun ah.
Oo nga, no. Ba't kaya kinakalabog ang pinto ni Chairman?
Chairman Cayabyab! Chairman!
Kapitana, kayo ho pala.
Saan ang magaling mong tatay?
Sandali ho.
Ibang klaseng dating ah, mukhang galit na galit ah.
Wala akong tatay eh.
Saan siya nagpunta?
Nandun ho sa palengke.
Ah, nagdidilihensya ng ulam sa palengke.
Naku, hindi ho magagawa ng itay yun. May inaayos lang ang gulo doon.
Sa palengke kamo?
Ah, Kapitana, ano ho bang diferensya?
Huwag ka na makialam!
Ba, mukhang malaki ang atraso kay Berting ah. Halika, sundan natin.
Sandali lang ho.
Ika, ano bang...
Julian, ano ba nangyayari?
Hindi ko alam.
Hoy, Fernan, yung bayad mo!
Uy, ano yan pare? Bakit? Ano nangyari dyan? Tama na kayo!
O ayan, Chairman, nakita ninyo, kulang ng dalawang guhit.
Oh, Edna, ayan oh. Sa timbangan ng bayan, kulang ng dalawang guhit. Kaya pagawa niyo na yung timbangan niyo dahil marami nang nagrereklamo eh.
Sige ho, Chairman. Ako na ho mismo magpapagawa nitong timbangan namin.
Oh, sige.
Kaya na ho, misis.
Minsan naman ho'y nawawala.
Hayaan niyo, asikasuhin ko kaagad.
Maraming salamat, Chairman.
Wala naman oh.
Salamat ho, Chairman.
Sige.
Chairman Cayabyab!
Kapitana, naligaw kayo.
Hindi ako naligaw. Ikaw ang sinadya ko rito para linawin ang mga pambabastos na ginawa mo sa akin.
Ha? Anong pambabastos ang ginawa ko sa...
Bakit mo ipinagkakalat na nagkakandara pa ako ng pag-ibig sa'yo? Bakit? Sino ka? Ano ka? Akala mo siguro napakaganda mo lalaki para maloko ako sa'yo. Hoy, no way! Hindi ako yung tipong babae mababaliw sa'yo.
Kapitana, nakatingin sa atin yung mga tao. Huwag tayo magskandalo rito.
Anong skandalo? Wala akong pakialam. Akala ko ba we have a democracy? I can say whatever I want, wherever I please, kahit saan. May reklamo? Akala, akala mo siguro hindi makakarating sa akin, ano? Ganyan kayo mga lalaki. Pag nako-corner, para kayong mga hamong tupa, bumabaligtad. At ito, tandaan mo, kahit ikaw pinakamayaman